Hi guys, for today's video ngani ayos na namo kading balkon, bali nusad na semana pa kadi, pang duwang semana nang di siya natapos ta kulang man ngani so rubber na pangbubong na bibutang namo. So bali nagpabakal ako ni Mama ta nag-share siya nung kapon bago ako magidi nung Biyernes. Ay, amo tama, Biyernes. Sabi ko, nag-chat ako sa G C namo na sabi ko magbakal na siya ning rubber ngani nga nakang pag nagiyan ako mabubungan ko na. So ayun, pinabubungan niya na kay Edison pero di man nagiwag ta may inda nagtambay gid kadto. So habang ano kadi buwas pa yan, alas otso gid kan. Sabi ko may butang na nako kading rubber na to tanganing kina pag naguran man or ano, di na da na problema, ibutang ta na ta babalik man sana ngani ako nung apon. So bali nagpatabang na ako yan kay Mama tapos kay Junior kinta na, pero da man nangyari ta ako man gilayon so nagitas sa atop. So si Mama inayat da man, sabi ko da man nga nako pang butang kita dining bula, kaya nagayat siya ito kay Chris ning sad na sadaya butong, tapos binanga-banga namo amo namo binutang yan pang patong sa atop. Tapos amo ngani kana so sadaya bula. Tapos nagpasubli si Mama itong agranan sa luyong kapitbahay ta pintang namo ito. Inipit-ipit ko lang siya ning butong tanganing kuha nga nako di magtururo. I mean, ano di di magketal katon ko. Ako man ngani siya maray makasag ta kay pan siyang ipitan paning sariga butong kaso da pa man ngani inaanap. So pagka ayun na ipitan ko na lang kaan. Ta kulang pa ngani kan ta gusto ko butangan pa yan ning ano di nganing di maray maglag kan angin talabi ngangin pirmi kila mama kita nyo kan mga nuyog na kan grabe kan angin na ni kan. Parang ngani ta naginit nga ng boss pero nung apo na naman nagparauran na naman. Kaya sinamantala ko na so pagibo ni kan nganing matapos na tanusad pa kaan. So bali so trapal yan pigabulad-buladan kaya kadto ni mama kay ngono. Kaya dapat talaga siyang mali na. So ayan, pinitas ko na si Junior. Sabi ko, Junior, pako-pakoon mo na, nagreklamo nga ni tadi mga ni kuno siya tataw na papako so kamot niya. So wala tayong magagawa. Sabi ko nga nako, sige testing mo sana kung kaya mo. Kaya mo nakakanta malibak man sana kan butong ba. Ano kadi bago nga kumiilo pa pero amo kan sige nga ni kan reklamo kaya sabi ko magbaba ka na yan tako na sana nga nako. Tapos sabi ko kay mama, pon raw ako di makaitas, di man ako makaitas tanang hirap magkitas. Hindi yun, medyo kwa siya sutungtungan baga. Lawig. Kaya sabi sabi ni mama maghiram nga akong agranan. So naghiram si mama agranan tapos pinurutol ko na sa mga sobrang butong hindi sa gilid-gilid ngani nga nakang mabutang ko pa ito sa porta kulang na ngani so pangkwa niya ipit. Tapos pinababa ko na yan, senyor. Sabi ko ako na sana. Inarali ko gilayon pala sa pagbutang niya. Pigloy-loy ko sana ngani ta may lubot na bata rubber man sa nakaton.
Rubber ko na sana ngani pinakuang ngani nga naka, madali paggatep, di na magparagakod-gakod pa. Ta si mama man ngani pala ni ka nagsuggest, rubber na sana ngaya. Sabi ko, amo lugod ngani madali magkwa. Ma, ano kadi? Matep. Tas nung apo na kadi, kan mga masitas pala kan itatanom ko kaniyan sa gilid na kan. Tas sabi ko kay mama, pag may tanom-tanom na nga nako yan, di na magparagi so nang tubig idi salag, di na magparalusot, kaya pigpurutol ko kaniyan sa gilid gana yan. Ako ni ka nagpigtaranom ko na yan sa parang gilid na kan. Dadagdagan ko pa kani kan magibakal ngani akong paso nganing patalay siya yan, butan ko patalay ng mga masitas. So ayun na so agranan, tas ako na so nagita siyan, diniro-diretso ko na kan tinapos talabing init na. Inabutan na kami ning alas diyes gid gan, alas nuwebe. Basta mainit na siya. Ta medyo masanit pa ngani kan payo ko kaya di pa ako maray nagparakwa kisig. Pero nung apon, amo nga da man kita naginibo, nakata ko na naman sa pintuan, amo na naman sa pig iray ko. So syempre da man iba kayang magibo-gibo. Nakuha man ako magparakikita kaya sabi ko, mm, gibon ko na sana nganing maging maayos-ayos man basang dawa kubo-kubo sana kan balay na mama. So ayun, let's go. Kakapagod mag voice over for the go. <laughs> So syempre pag nagtarabang-tabang, madali man matapos. Pag ako nagiwag na, nagatabang naman sila mama. Si mama di na pupundukan. Pag ako nagkuha, sige naman kan katabang-tabang. Mas, marat ngani ko kan pagmati niya. Sabi ko nga maginom bulong kagabi nagparapelod sa mga ako. Sabi ko ako magilot abo man ta. Sabi ko nga nakuha ko pa nga nakakan lawas ko man nagiparaarog pa.
Magtanom tayo ding masitas.
Ning malilipot kaya amo kan.
Para pag sobrang labingangin, may palangga sa amin.
Sa amo na kano sa masita, sabi ko itatanom ko na siya. Nung bali nung di pa pala kato namo na bubungan, pig-insert ko na lang siya yan.
Pigparaturukbas ko naman kanina. Kaya itatanom na nato siya. Let's go.
Tapos sa mga linaban na puti, pigruluwas ko naman hindi sa gilid, tas piglog ko man gilan siya, tanagbutang akong sabitan niyan sa puro. So, sobrang kay. Ayun, si Nonoy nagitang pururot, nagmerindal kami yan, ning kay tinapay, may kape nagitang pururot ta. Kuha ko no. Nung kadi sa pinya ko na dapat parehas man kay ate niya. So, ayun lang for today's video guys. Thank you for watching. Bye-bye and God bless.
Tapos ka na magkape.
Hindi ko na tatapusin ang aking pag-voice over. Watch nyo na lang po.
Ano nga? Baba na ka. Magakwa kita noy. Tanom-tanom nganing may kwa idi eh. Pag nagangin, sangga.